Pero nakikita mo pa ako, te?
Ano po hindi na po.
Hindi mo na ako nakikita?
Maliwanag lang po pero hindi ko kita yung mukha.
Hindi mo kita yung mukha, te. Hala. Paano mo na, te, yung mga anak mo? Liliit pa ng mga anak mo.
Bigay yun.
Nag-aaral pa mga to, te. Nag-aaral sila lahat.
Opo, nag-aaral mi masipag po yan pumasok kahit walang baon pumapasok po yan sila po.
Kahit walang baon.
Kahit wala pong kalaman ng sikmura niyan pumapasok po yan sila.
Minsan, te, hindi po kayo kumakain sa kwan? Sa isang araw ng tatlong beses?
Minsan isang beses lang po.
Po?
Minsan isang beses lang po kami kumakain.
Minsan isang beses lang.
Minsan sa matutulog kami sa gabi, hindi po kami kumakain minsan, "Tulog na lang kayo nak, bukas na lang, bahala na bukas."
Mm-mm.
Gano'n na lang po minsan.
So, ate, tinitiis nyo na lang yung gutom nyo? Yung sikmura nyo, tinitiis nyo na lang. Yung ba yung sinasabi natin may kwan, may?
May sakit po yan sa puso.
Ano po?
May sakit po sa puso, opo.
May sakit sa puso. Ala.
At pasalamatan mo yung mga followers natin, subscribers ate.
Salamat po sa mga followers po ni Miss Dana G.
Ayun mga kababayan, at nandito na po tayo sa tutulungan. Ayan, at pasukin po natin at malakas po yung ulan dito, mga kababayan. Ayan po. Hello, te. Pwede papasok?
Sige po, tuloy po kayo.
<laughs> Sige po. Ayan. Si ate. Anak mo, anak mo mga te? Anak mo?
Opo, ito po panganay ko po.
Ah, ayun po yung panganay.
Opo, panga pangalawa po.
Ah, pangalawa.
Opo, yun po yung pangatlo.
Bali, apat po yung anak mo, te.
Apat.
Grabe mga kababayan, no? Yung bahay nila. Oh. Magigiba na to, ate. Yung bahay nyo.
Opo, tinali na nga lang po yun doon, eh, kasi
Tabingi na po mga kababayan yung bahay nila. Oh.
bumagsak nung nakaraan yung yero po namin, eh, wala po yung asawa bumagsak po yung yero namin nung nakaraan, eh, wala po yung asawa ko, tinali na lang po namin dalawa yung bubong.
Po? Bumagsak po.
Opo, yun po yung bubong, tinali lang po namin.
Ilang taon na mga anak mo, te?
Yung panganay ko po twelve years old, yung pangalawa ten po.
Twelve. Oh. Saan naman po kayo, te, kumukuha ng pang araw-araw nyo?
Ayun, minsan yung mga kapitbahay po namin 'pag wala 'pag alam po na wala kaming sasaingin, minsan dinadalhan po kami ng paisa-isang kilo, yun.
Ay, gano'n. Nagbibigay po sila.
Tapos opo, minsan bibigyan kami ng 'yan po 'yan sila, 'yan po witness ko po 'yan.
Ito po. Ay, nagbibigay po sila. Mga.
Minsan 'pag 'pag kumita po yung papa niya nagdadala po 'yan ng limang kilong bigas dito sa amin, may ulam pa pong kasama yun.
Ayun, salamat, ate. Mm-hmm.
Kaya malaki po ang ano ko diyan sa kanila.
Sabi nila, te, Kwan, mahina na daw yung kwan.
Opo, ano po hindi na po.
Paningin. Pero nakikita mo pa ako, te? Hindi mo na ako nakikita?
Maliwanag lang po pero hindi ko kita yung mukha.
Hindi mo kita yung mukha, te. Hala. Paano mo na, te, yung mga anak mo? Liliit pa ng mga anak mo.
Opo. Ayan po yung panganay ko, minsan inaalalayan niya na lang po ako 'pag lalabas a lalabas po ako gano'n, katuwang ko po siya.
Yung panganay mo po. Ah, uh, an saan po kumukuha ng kwan?
Ng kwan yan ni ng panganay mo?
Minsan nag-aano po, minsan yung mga tindahan pinapatawag siya, utusan po siya, binabayaran siya, yun minsan inaabot niya po sa akin yung opo, minsan pinapambaon-baon po nila 'pag wala akong maibigay, yun.
Oo. Babayaran siya. Binibigay niya naman sa'yo. Ayan, ayan po, oh, yung panganay ni ate. Nag-aaral pa mga to, te? Nag-aaral sila lahat?
Opo, nag-aaral mi masipag po yan pumasok kahit walang baon pumapasok po yan sila po.
Kahit walang baon.
Kahit wala pong kalaman ang sikmura niyan pumapasok po yan sila.
Minsan te, hindi po kayo kumakain sa kwan? Sa isang araw ng tatlong beses?
Opo. Minsan isang beses lang po.
Po?
Minsan isang beses lang po kami kumakain.
Minsan isang beses lang.
Minsan sa matutulog kami sa gabi, hindi po kami kumakain minsan, "Tulog na lang kayo nak, bukas na lang, bahala na bukas."
Mm.
Gano'n na lang po minsan.
So, ate, tinitiis nyo na lang yung gutom nyo? Yung sikmura nyo, tinitiis nyo na lang. Ayun, umiyak po si ate, nakakaawa naman po.
Minsan naririnig po ng mga kapitbahay wala kaming pagkain, yun nag-aabot po sila ng bigas po, gano'n po.
Mm. Opo.
Nandiyan po kami.
Ay, mga kababayan, no, ah, ranas ko rin po kasi yung kanila, ate, kasi ganito rin po kami nung bata kami.
Ang hirap po kasi ng ang hirap po kasi ng buhay dito sa bundok.
Po?
Ang hirap po ng buhay sa bundok.
Oo nga. Oo nga po, kabundukan kasi po dito sa kan sila ate.
Opo, ang layo po ng lugar po namin.
Oo. Ayun, oh. Ilang taon na po te itong anak mo?
Ah, tatlo po.
Tatlo, ito po.
Opo, lima po.
Lima. Ayun yung panganay mo, te.
Yung panganay ko po dose anyos po.
Yun, oo. Yung, ayun po, te. Yung ba yung sinasabi natin may kuwan?
May sakit po 'yan sa puso.
Ano po?
May sakit po sa puso, opo.
May sakit sa puso. Hala.
Hindi lang po namin napapa-regular check-up, wala po kasi kaming eh, ang huling findings sa kanya ng doktor lumalaki daw po yung puso niya.
Oo. Yung puso niya.
Opo, lumalaki daw. Kaya po sobrang payat po.
Hala, nakakaawa naman po.
Hindi po siya nataba, payat.
Ilang taon na yun po yun, te, yung, yung babae mong anak?
ten po, ten years old po.
Ten? Oo. Kaawa naman po. At ayan po, at bigay po si Bench T V ng bigas nila. Ito po, nagbigay po siya. So, okay na po yan. Ayan po, bigas at mga noodles. Ayan. So, hindi pa kayo kumain ngayon, te? Hindi pa kayo, hindi pa kayo kumain?
Hindi pa po, hindi pa po.
Ah, hindi pa. Ayan.
Ngayon marami na po akong sasaingin.
<laughs> Opo.
<laughs> Opo, salamat po.
Magluto na po kayo, te, no? Opo, ayan. Kaya hanggang dyan na lang po mga kababayan, and God bless po sa inyo.
Maraming salamat.
Please share po ang ating video, no? Para matulungan po si ate. Anong pangalan mo, te?
Belinda Glemada po.
Si, si Ate Belinda, no? At nakakaawa naman po mga kababayan ng kanyang, kanilang kalagayan, no? Ang liliit pa yung mga anak niya.
Kami lang po.
At yung panganay po daw yung nag, siya yung kwante.
Dalawang linggo na po. Nagshi-share po kahit papaano.
Oo. Ah, ano po. Ayan. Kaya hanggang dyan na lang po mga kababayan, and God bless po sa inyo, no? Bye-bye po.
Salamat.